Pagkatapos ng yupot yun, ng tapat to. Merong liguan dito, oh. Dolores Quezon. Dolores Quezon, sunod dito, boy. Yung sobrang lamig, yung Bato Falls, dito yun eh.
Mm. Wala tayong dalang gamit eh.
Sobrang lamig yun, boy. Kahit ikaw matapang ka sa lamig, hindi mo kaya yun.
Oo.
Dadaan tayo.
Magdi-deliver tayo, pre, hindi tayo mamasyal. Baka bahay kita pati warik. Tumino na, bossing.
Lumino na kanina pa.
<laughs> Ikaw na lang yung hindi tumino.
Parang tagos na ito, Ilocos na, no?
Hindi mo.
Di ba sabi ko sa'yo yung bundok?
Eh. Ah.
Tawid nun, di ba?
Ilocos.
Ilocos na.
Oh, sige. Paniwalaan mo yung gusto mo kasi libre lang naman yan. Basta, kung anong gusto mo, yun na yun. Basta yung akin, akin din. Uy. <laughs> Ginigising lang kita, pre, kasi mukhang inaantok ka na eh. Gusto ko talaga daanan yung kabila mamaya pag ano, uy.
Saan?
Yung doon, parang talaga yun. O wala?
Wala nga yun.
Wala yun? Ah, baka binaypass lang tayo, tapos dito rin ang balik, no?
Oo.
Dumaan yung motor ko eh.
Ha?
May nagduyan eh.
Hmm?
May naiwan doon sa ano, manok.
Bakit?
May naiwan doon sa ano nila, manok.
Baka reject?
Palusot, palusot, palusot siguro yun.
Ah?
Palusot.
Malamang. Pulutan pag uwi.
Nagkalat na talaga sila, mga gapong.
Ay, nako. Hindi natin alam kung talagang reject yun. Tapos ngayon, palusot na naman sa isip. Don't judge the book by its cover. Please open the door and discover. <laughs> Open the door, bukaw. Why?
Balot ayo.
Saan? Ay, tinatanggalan nila yung mga tarpaulin dito, bossing. Eh.
Kinakabit na.
Nagkakabit ba? Oh, gusto ko umuwi lang sa probinsya, magtayo ako ng bahay kubo na kawayan. Kaya lang, may, wala ng kawayan masyado sa amin, boy. Sa inyo yung marami, no?
Sa inyo. Sa amin, sa likod.
Pwede ka doon, mabili ka na ng bahay kubo doon, boy.
Ayaw ko. Hindi, ayaw na ng asawa ko eh.
Ayaw na?
May ano pala dito, oh, release.
Oo, oh, papunta Bicol yan, eh. Sunod nito, Candelaria na. Si Sol Aragones dito siya sa ano, dito siya nag, uh, ano, di ba dating ano ng A B S C B N?
Garden. Ayun oh, buko. Ano yung malapit na dito? Motor, motor mo.
Yung, layo pa nun.
Dulong-dulo.
Hindi naman, mga bandang three fourth siguro. Kasi, kanila, tapos, Umaka, tapos, Kawayan.
Boy, anong salita na dito, boy?
Ha?
Anong salita na?
Quezon? Mga ay na ay. Bakit may mga tali sa langit nakakisabit ng ganyan ba? Anong ibig sabihin nun?
Para sa paa.
Tali yung paa ng manok?
Oo, mga lima, tapos ititimbang. May timbangan kasi sa sabitan. Dati ako nag-harvest yan eh.
Ah. Mas marami pang tapon kaysa ano.
Mm. Kuha. Para hindi mo na itali. Pag ganun mo, gaganon nila. Hilahin na lang, oh. Nakasabit na kagad yung manok.
Ah, eh, hilain mo na lang. Matibay ba yung mga yan?
Oo. Kahit lima yan.
Sabagay, kahit makawala yun, hindi naman makatakbo ng mga manok na yun, no?
Oo.
Ah.
Kung saan nyo nalaglag, doon na lang yun.
Eh, ganon?
Gap, gapang lang mga konti.
Kabisado, kabisado naman yung mga oversize, ah. Oversize.
Pero yung manok ni Wilson, patakbo yun yun. Ayop na yun.
Ah. Ngiti-ngiti yun eh.
Parang native yung manok ni Sir.
Tignan mo nga yung call, ano boy? Hindi ko makita dito eh.
Nakagreen pa, sige. Good.
Layo pag nahuli tayo dito.
Sa Batangas mo dali, dali nyo si, ano no, ticket.
Na, bakit?
Batangas. Doon dali nyo yung ticket nyo, ano?
Hindi. Ah, ano na? Dito na. Secure lang.
Sabi mo, dali nila doon sa Quezon City.
Hindi naman tayo highway boy eh. Pag nahuli dito, local na yun. Local ng Laguna.
Ay, Laguna ba to?
Hmm. San Pedro pa to eh. San Pedro Laguna. Wala pa nga nakalagay na welcome, ano, Province of Quezon.
Hindi mauna yung Quezon kaysa ano boy?
Mauna yung Laguna.
Hindi, Lucena.
Ha?
Lucena.
Quezon na yun eh.
Ah. Yung text?
Ba, nag-text ba?
Wala pa.
Oo. Ayusin mo, baka mamaya. Nandito na tayo sa ano, tapos papuntahin pala tayo doon. Layo-layo ng ano. Baka magbasa din ako mamaya.
<laughs> Ba't wala kang tiwala?
Wala akong tiwala sa'yo. Pagdating sa buhang, bodega, mang-maangang ka doon. Ay, wala, paano kaya to?
May text. May text.
May text pala sir, punta tayo ng ano, farm. Patay talaga tayo, kaya wala silang magamit doon. Baka papuntahin tayo ng isang oras ng gabi. Mang maangan kayo ha, sige kayo. Ay no, sampai lupa to. Oh.
Ba't ginawa ko na ba sa'yo yun?
Oo.
Hindi. Talagang sa bodega ko na nabasa yun.
Huwag na boy, umamin ka na. Uma, tapos ka nang umamin sa akin, tapos ngayon pabawiin ka na, wala ka nang ano.
Wala nang alibay.
Wala ka nang, kumbaga, wala ka nang credibility, credibility, credibility. <laughs> Yan, basta yun na yan. Credibilidad. Ayan.
Ay.
Ay, nasing, nadali ko rin, boss.
Pagdating ng pagbawang pagbawa, nabasa na kagad, oh.
Ha?
Pagbawa, nabasa na.
Basta nga eh, di pa ka nakawaw eh. Bumalik na agad. Uy, paano yun? Ay, nguso mo. Sarap pitikin. <laughs> Kung gaano ka ng galawan mo. Uy, si Pastor P. <laughs> Apollo Cables.
Viral ko pa rin pala dito.
Oo. Nandito si Paring Kebs.
Ato boy, probinsya na to boy.
Oh, syempre. City of the Laguna. At Kaya pag may mga bago, tayo ang pinapadala doon. Siguro tayo talaga pang bato, no?
Alangan si John John, tapos si Pong.
Eh, bako na agad to. Bako na to. Ayop na yan, wala pang bawas yung gas natin.
Pinapultang ni Sir yan. Baka daw kasi hindi igas.
Sobra na.
Ayop na yun, no? Naggas tayo kahapon, no? Nasiraan pa tuloy ng bait, no?
May tama na yung ano na yun, yung battery, battery nun, ano na.
Yung bakal na nag... Di, yung bakal na nagpe-preno, di ba? Yung ano, yung may mga gear, di ba?
Ah. Yung mga preno?
Oo. Hindi mo na, ano, sinundo niya na yung screw?
Di, ano yun? Adyasan yun, boy.
Oo nga, adjustan.
Oo. Niluwagan niya, di ba?
Oo. Napagod na daw si Payat.
Sino payat?
Yung sa Petron.
<laughs>
Gusto pa mo humingi pa merienda?
Yung payat?
Oo. Sa itsura niya.